Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, ng sa ito, mga demonyo, na mga sa katawan ko. Santi Francis.
Pagpag po ko ng pangalan ko.
Naoperahan ka?
Oo, oh, na-aksidente po ako sa motor.
Sa motor? Saan?
Sa S B M A po.
Ah, S B M A. Kailan pa yan?
Noong August thirty.
August. Galing ka na sa ano, ibang albularyo? Hindi pa, sa akin pa lang. Hmm. Sige, alisin, alisin natin yung mga ano sa'yo. Ano mga findings na ano mo? Hindi ka makatulog, ano?
Opo eh, sobrang ako.
Hirap, tas nangangati ka.
Sobrang kati po, walang.
Sige, alisin natin ha. Ito ang iipitan natin. Sandal ka lang. Nakaready na yung ano?
Tubig.
Ito ha, ang ano sa'yo. Aalisin ko yung kulam sa'yo, ha? May kulam ka eh. Tsaka dalawang laman lupa. Basta ang magtiwala lang, manalig sa Panginoon at sa ating Amang Dakila, no? Pag hindi mo kaya, nangangati ka.
Opo, wala akong tigil.
Sige, kasi natin. Pa dito. Yan, ganyan lang. Ano yan? May ano yan?
May bolt po, may tornilyo po.
May tornilyo? Pikit. Sakit doktor? Wala.
Wala.
Wala. Ito yung kanto.
Sakit po.
Sakit. Ito yung kulam. May nakano kang tao? Ha? Lalaki? Wala ka nang kanong tao?
Wala naman po.
Wala. Pero may umaano sa'yo, lalaki. Nagpagawa. No? O ito, palitan natin ng bond paper lang. O, tingnan mo ito, kuya, ha? Ayan lang, ha? O, palitan natin, ha? Kasi dito, matigas. Ito, malambot. Ayan lang, ha? Kung hindi mo kaya, ako nang bahala. Hanap na lang kay mami ng lubigan, madam, ha? Ayan lang, ha? O, binilog ko lang, ha? O, ulitin natin. O, yan lang. Ang nipis. Sa doktor, pikit. Wala. O, yung kanto, yung laman lupa. O, dalawa. Ayan, ha? Bond paper lang yan. Ito yung kulam. Sa Torah Repo, Tenito Perarotas, kung sino gumagambala sa lalaki to, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos ay nakatakutan sa impyerno, Ansa di sa das kamara, Elohe sa bawat Elohuya ba, Ela aom. Puh! Tanggalin mo, nilagay mo rito, ha? Nagkakaintindihan. Tatanggalin mo. Ha? Dalawang kamay mula sa ulo. Pababa, pababa. Sige, sige, baklas, baklas. Tanggalin mo to, ha? Sagot! Oo. Tanggalin mo yung maayos. Tatanggalin mo na. Ha? Oo. Sige, baklas, baklas. Baklas.
Baklas. Sige pa, sige pa. Kakilala lang niya lang tumaano rito. Kakilalang kilala. Sige. Tanggalin mo ha!
Oo.
Oo. Sige, sige, sige. Inggit galit. Ah, nainggit nagagalit. Ha? Sagot. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Ito, nilagyan mo ng kati-kati, oh. Nadisgrasya na nga sa motor, eh. Sige pa, tanggal, tanggal. Baklasin mo to, ha? Ha?
Oo.
Oo, sige, baklas, baklas. Lalaki ko ito. Lalaki. Sige, sige, tanggal, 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 tanggal. Sige pa. Gagaling na to, ha?
Oo.
Oo. Sige, sige, sige. Kaibigan? Ha? Sagot. Kaibigan? Ha? Hindi. Hindi mo pala kaibigan to. Sige, sige, baklas, baklas, baklas. Baklas. Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang. Sa mga braso, sa braso, sa braso, yan, ganyan. Gagaling na to, ha? Ha?
Oo.
Sagot!
Oo.
Oo. Sige. Kakilala mo lang to. Ha? Kakilala mo lang.
Oo.
Pero hindi mo kaibigan. Hindi. Sige, sige. Sige pa, baklasin mo lahat yan. Huminga tawa dito.
Oo.
Huminga tawa dito, ha? Ha?
Oo.
Ha? Sa dakilang ama. Huminga tawad. Ayaw mo. Ha? Sige, sige, baklas, baklas. Ibabalik ko yung nilagay mo rito, ha? Ha? Kilala mo ko hindi? Ha? Kilala mo ko hindi? Hindi. O magpapakilala ako, ha? Ako ang Team Apo, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga tao dito, ha? Ha? Sa Zambales, ha?
Oo.
Ha? Sige, tanggal, tanggal pa, tanggal pa. Tanggal pa. Kunti na lang. Puh! Ano? Kaya mo ko?
Hindi.
Hindi. Huwag niyo inaano yung mga taga-Manggahan, ha? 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 Sige, sige, sige. Saan lugar ka? Puh! Nasaan lugar ka? Saan? Ha? Ayaw mo sabihin? Ayaw. Sige, sige. Kung ayaw mo makiano sa akin, wala akong pakialam sa'yo. Bili mo na disgrasya na eh. Binibira mo pa. Gagaling na to.
Oo.
Ha? Iba, ibabalik sa'yo yung nilagay mo rito. Walang iya ka. Sige, kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Sige pa, sige pa, kunti na lang. Sige pa! Sa ulo. Puh! Sige pa.
Panginoong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ibalik ko inilagay sa taong ito at puksain ang gumagambala sa taong ito. San Ipratris, Akbek, Atal. Ang pangalan ko? Patay ka ngayon. Sa ngalan, sa ngalan ni Jesus, Christopher, balik sa katawan. Kuya, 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 kuya. Baso, ito. Ah. Yung tubig na inumin niya pang araw-araw. Ihalo niyo na lang po ito. Oo.
Dadagdagan na lang po ah.
Refill lang, refill lang yan ha. Ano ang mga sinabi mo? Hindi.
Hindi po.
Hindi mo alam? O, yan, pumasok ka. Kaya lang di na natin ano yung pangalan kasi ayaw magsalita. Pero uh, nakausap naman natin. Shout out sa lahat, andito ako sa piyesta ng Manggahan, Subic, Zambales. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Lalong-lalo na sa dalawang uh, taga Brunei, Brother Ken, Brother Marvin, uh, mga manggagamot po ito ng Spiritual Warrior, at saka si Brother Tukoy ng Caloocan, si Brother Rap ng Pandacan, Brother Roy Ben, at saka yung kapatid ni Roy Ben, ano ba pangalan? Yun, si Brother Pogi. Maraming salamat.